Actually, wala nang ebidensya eh. Kumbaga, talagang dinidikdik lang nila si VP Sara Duterte sa pamamagitan ng PR. Kung anong isulat nila dyan. At kahit anong sabihin ni VP Sara Duterte dito, hindi nila paniniwalaan. Kasi ang gusto nilang paniwalaan, yung gusto nilang marinig.
Wala, oo.
Katulad ng nangyayari sa TRICOM. Pag ayaw nila na yung naririnig nila, contempt. Oo. Eh, yun ang gagawin talaga nila dito eh. Babagsakin si VP Sara Duterte dahil marami na silang nagawang katiwalian, kalokohan sa gobyerno. Dahil pag naka-upo si VP Sara Duterte diyan sa palasyo kung sakasakali man, lagot kayong bata kayo.
Malversation of 612.5 million in confidential funds with questionable liquidation documents. So, ibig sabihin, questionable liquidation documents, meron siyang document na niliquidate itong perang ito.
Ah.
Eh, kayo nga eh. Wala nga kayong liquidation eh.
Liquidation eh.
Liquidation by certification nga kayo eh. Tapos hahanapan niyo si VP Sara ng matinong liquidation.
Ah.
Eh di ibig sabihin, may pinresenta si Inday Sara ng mga dokumento, hindi nga lang pasok sa panlasa nyo.
Ayun.
Eh ang COA nga, hindi siya sinasabing may sala eh. Kini-clear nga siya ng COA eh.
Yes.
Tapos ito ang ano ninyo, ito ang mong sinasabi ninyong isa sa mga articles of impeachment.
Yes.
What 612.5 billion? Idinagdag nila dito, partner, yung ano eh, nung mayor pa siya eh. Oo, yung 400 million na ano eh na confidential funds nung mayor siya.
<laughs> Oh, 400 billion daw. Oo. Mayor pa siya.
So idinagdag nila dito kasi ang confidential funds na pinag-uusapan dito yung 125 na ibinigay nila eh.
Yes. Oo. Pinalaki nila yung figure.
At saka yung NDA, yung notice of disallowance, nagkakahalaga lang ng 68 million eh.
Disallowance. Yes.
So walang hiya kayo. Ang hinihingi ninyo na budget ng Congress for 2025, 16 billion lang. Pagkatapos ng BICAM committee, naging doble.
Doble.
Hindi nyo nga maipaliwanag kung saan nyo dadalhin yung pera na yun, bakit na doble at kung bakit dinoble nyo.
<laughs> Ah.
Ito lang hinihingi nyo. Di sana nung una pa lang, hiningi nyo na kagad yung 30 plus billion.
Yes.
Kesa noong nag-usap-usap kayo, biglang nagkaroon ng magic. Hindi nyo nga pinapaliwanag yan sa taong bayan eh.
Yes.
Tapos aakusahan nyo si VP Sara ng panglulustay ng magkano to?
600
612.5 million?
million. Oh.
1.5 billion per day ang sinasayang nyo sa flood control project na sa tuwing umuulan, baha.
Oo.
Hindi nga kayo nag-hearing tungkol dun eh.
Oo.
Tapos ngayon, ito ang isisingit nyo kay VP Sara. Ano masasabi mo dito? Malversation of 612.5 million.
Malversation. Tinawag lang nilang malversation kasi tama yung sinasabi mo, hindi lang pumapasok sa kanilang panlasa.
Tsaka malversation, partner, ha, ibig sabihin, ginastos niya.
Oh. Ginastos niya na walang kabog-abog or
Hindi, malversation kasi parang dito yan nakalaan, pero ginastos mo sa ibang bagay.
ginastos mo sa ibang bagay.
Ganon eh.
Yun, oo.
So ibig sabihin, nagastos talaga niya yung pera.
Nagastos.
Merong dokumento, may mga listahan kung saan niya ginastos. Ang problema, Ayaw nilang tanggapin.
Yes.
Ang COA, goods, pero sa kanila hindi. Bakit? Partner.
Yun na nga, di ba? So katulad ng sinasabi ko kanina, malversation of public money, no? So ginastos ni VP Sara yung mga pera na hindi dapat paggastusan doon sa mga pinagastusan niya. Eh buti nga yun, ginastos eh. Nakita natin na ginastos, nakapagpatayo siya ng mga satellite offices, nakatulong siya sa mga Pilipino. Nakita natin yon. At by the reklamo nila itself, merong mga dokumento. Yun nga lang, hindi pasok sa kanilang panlasa or ayaw nilang makita yung mga dokumento na yon kasi wala silang maipakitang ganon. Kaya gagamitin nila yon laban kay VP Sara Duterte. At pinalalaki nila yung amount. Ang pinag-uusapan natin dito, mga kababayan, mga partners, ay 125 million lang ha. At nagulat nga kami na naging 600 million na po ito, no? 125 billion nag-umpisa at galing din niya na pera na yan sa Office of the President at ipinaubaya yan sa President, ipinaubaya sa Office of the Vice President. So ibig sabihin, mga kababayan, sa pagpayag ni Bongbong Marcos Jr. na mapunta itong pera na ito sa Office of the Vice President, dapat may pananagutan din siya dito. Dahil siya ang pumirma, siya nag-allow, mga kababayan. Oo. At eto, paulit-ulit natin sasabihin na ibinigay kay VP Sara yung pera na yan at the end of the fiscal year. At yan po ay kailangang ubusin ha, bago matapos ang taon dahil ang mangyayari po dyan, mabibigyan siya ng notice of disallowance. So kailangan ubusin ni VP Sara Duterte. At kaya niya yung, ito nga eh, yung 500 billion, kaya nilang ubusin.
Di doon papasok, partner, yung malversation.
Oo. Oo.
Yung underspending, ika nga.
Yan.
Meron kang hininging budget, may hiningi kang pera, tapos hindi mo nagastos.
Hindi mo ginastos. Hindi mo nagastos.
Oo, ano yun eh.
Oo.
Kumbaga demerit yun.
Oo.
Oo.
Oo, tama. Demerit yun. Ibig sabihin, may ano ka, may pinaglalaanan ka doon na hindi mo sinabi. Kasi ito eh, sinasabi mo, ganito kailangan mo pera. Tapos hindi mo naman ginastos.
Pag humingi ka sa susunod ng budget, eh hindi ka na nila bibigyan ng budget na hinihingi mo kasi nga palpak yung ano eh.
Sumusobra. Oo.
Palpak yung forecasting mo eh.
Oo, sobra.
Yung budgeting mo palpak, oo.
Oo, sumobra yung pera mo. Ibig sabihin, yung pera na binigay sa'yo, natutulog, imbes na nagagamit pa sa ibang proyekto ng gobyerno.
Yes.
So now, itong kay VP Sara Duterte, magpasalamat nga kayo, ginastos eh. Oh, now, matitrace mo yan. Matitrace mo yan kung saan napunta. Diba? Imbestigahan nyo si VP Sara Duterte. Ang problema, dumadaloy na yung investigasyon, gumugulong na yung investigasyon, wala kayong makita. At kaya kung ano-ano na lang pinagdadagdag ninyo, gamit itong mga gawa-gawa ninyong mga Mga ebidensya ko, no, na actually wala nang ebidensya eh. Kumbaga talagang dinidikdik lang nila si VP Sara Duterte sa pamamagitan ng PR. Kung ano isulat nila dyan. At kahit anong sabihin ni VP Sara Duterte dito, hindi nila paniniwalaan. Kasi ang gusto nilang paniwalaan, yung gusto nilang marinig.
Wala, oo.
Katulad ng nangyayari sa TRICOM. Pag ayaw nila na naririnig nila, contempt. Oo. Eh, yun ang gagawin talaga nila dito eh. Babagsakin si VP Sara Duterte dahil marami na silang nagawang katiwalian, kalokohan sa gobyerno. Dahil pag opo, si VP Sara Duterte, diyan, sa palasyo kung sakasakali man, lagot kayong bata kayo.
Jay, dugtungan mo yan. Malversation o ang paglustay daw ni VP Sara sa maling paraan ng 612.5 million.
Biglang ano biglang tumaas ah. Naging 612.
Oo naman, kasi nakakahiya naman, Jay, kung nagnanakaw sila ng bilyon tapos si Inday, 68 million lang yung hinahanap.
105.
Oo.
Grabe.
Kasi ano yun eh, yung tawag dyan sa COA, o sige, diretso.
Biglang ano ah. Dinaig nyo pa yung sinaing ah. Isang takal lang nilagay, puno kaldero.
<laughs> Iba rin talaga.
Ang ano dito, mas nakakahiya yung 2 billion confidential fund ni Marcos Jr. ng Office of the President.
Na hindi natin alam talaga kung saan napupunta yun.
Na hindi natin alam kung saan napupunta. Ang tanong, napag-usapan ba yun? Hindi naman.
Oo, hindi.
O, yung sa alitagtag.
Sabi ni Chua, hindi daw dapat pag-usapan yun kasi
O hindi, di dapat ganun din sa Vice President.
ayun na nga, bakit ganun, Jay? Ang galing mo talaga.
Eh, pangalawang pangulo yun eh. Pangalawang leader ng bansa yun. Kung di ba naman kayo mga ogag? Sorry sa <laughs> words na yon.
Hindi naman mura yun.
Oh, hindi naman mo ay, hindi ba na mo?
Ngayon, namo nga, hindi mura yung namo eh.
Oh, oh, mga namo, yan.
Oo, mga namo, ganun na lang, mga namo. Oo.
Oh, di ba? Eh, hindi pala karapat dapat pag-usapan yun. So, sa totoo naman yun. Na hindi talaga dapat pag-usapan yun kasi confidential nga eh.
Kasi confidential nga eh. Yes.
Sarap, ay, naku po. <laughs> Confidential fund nga yun eh. So, hindi talaga dapat pag-usapan, pero ang ginawa nyo, dinikdik nyo doon si VP Sara. Ngayon, tinubuan nyo pa ng panibagong issue na naman. Imbis na 125 million, naging
612.
612 million na. Biruin nyo tubo. Eh, sa totoo lang, eh, ang dami yung ano.
Tubo.
Eh, yung kay Martin Romualdez na 500 billion na ipinamudmud sa mga congressman, asan na rin yun?
Hindi lang yun, Jay, ah, meron pa siyang ano, may pera pa siyang ibinigay sa Harvard.
Marami pa. O, tas yung tinutukoy ni Congressman Rodante Marcoleta na 6 trillion din, asan na rin yun?
Nako.
Na hinadlangan pa nga siya nun ni Paduano.
Si Romualdez nga, meron pang kaso sa Okada.
Oo.
Yun, na hindi pinapublish dito.
Ang dami. Flood control, PhilHealth, Maharlika, at yung sinabi ng ate mismo ni Marcos Jr. na 400 million na pangbayad sa mga vlogger. Natatandaan niyo pa yon?
Oo.
Diba? O, sinabi niya yun sa...
Super ate nagsabi nun, ha?
Si Super Ate nagsabi nun, hindi sa kanya galing yun, hindi galing sa akin. So, bakit yun hindi na pag-uusapan? At saka, alam niyo, napakababa ng mga ano yun, napakababa ng mga talagang ipinupunto nyo dyan sa impeachment na yan.
Yes.
No?
Yung mga bintang.
Mga bintang na yan.
Yes.
Kasi kung sa totoo lang, kung kami ang papipiliin at kung pabobotohin ulit ang tao kung sino yung karapat dapat na i-impeach sa lahat ng nawalang mga budget na hindi maipaliwanag ng gobyerno, eh baka mabaliktad pa yung sitwasyon, baka si Marcos pa ang ma-impeach. Sa totoo lang.
Mhm.
Sa dinami-dami, yung sa Alitagtag, Batangas na kauna-unahan sa kasaysayan ng Pilipinas na drug haul. Hanggang ngayon, wala tayong balita. Nakulong ba yung driver? Hindi, wala tayong balita. Malay natin, di ba? Yung mga kaya nagtataka ako eh, bakit ano eh? Bakit pamura ng pamura yung droga sa Pilipinas eh? Baka mamaya yung mga droga na yun, ayun na yung ano, ayun na yung kinukonsumo ng mga adik ngayon.
Nabawas.
O, nakulong ba yung driver?
Tsaka ito ang
May balita ba doon? Pinagmalaki pa ni Abalos yun. Hanggang ngayon, wala tayong balita. So, di ba? Pero alam ko darating ang panahon na lahat ng bagay na to, isisingilin sa inyo yan. So panahon nyo ngayon, antayin nyo naman yung panahon namin. Yun lang.
yan. Tsaka ang ano ng punto dito, ang pinupunto nitong mga komunista, hindi daw nila alam ha, kung saan ginastos yung 125 million na oo, na pera na ibinigay ni Bongbong Marcos kay VP Sara Duterte.
Naubos nga kayo eh.
Ipinaliwanag din ni VP Sara Duterte yan, ayaw nyo lang makinig. And even the COA, sinabi ng COA na tama, tumutugma yung mga papeles na ipinasubmit ng Office of the Vice President sa COA at walang anomalya na nangyayari.
Yes.
So sino ba paniniwalaan ng tao? COA o kayong mga politiko na mahilig lang mamulitika?
Pero sa totoo lang, dapat COA.
Oh,
COA talaga.
Eh, di hamak na mas
COA.
Trabaho nila yun eh.
trabaho nila yun eh.
Trabaho ng COA yan. Oo, trabaho ng COA.
Oo.
Kaya,
Eh, ang trabaho nitong mga politiko, ko.
oo, kupit.
Cook.
Kupit. <laughs> Oh, ito pangatlo.
Ku. Ko. Kupit.